Ayan. Linagay ko kasi yung napulot kong atis dun sa bubong ng manukan. Ayan. Nag-iingay yung mga manok. Ayun o. Ayan. Malapitan yun. Ayan. Hinog na kasi yun eh. Ayan o. Oh. Paniki, mukbang 2. Ayun, yun o. Oh, kita nyo? Malapitan nila yun sa bubong. Pinatong ko. Ayan na. Kahapon kasi pinitas yung ibang bunga ni Kuya Nito. Yun, kita nyo. Naghahanap din sila ng mga kain. Ating manukan yun. Ayan. Naputol ko na pala yung isang talisay dito. Ayan. Kahapon. Ayan, paglatong na siya. Hindi ko na pinakita yung ating pagputol. Baka tayo mapalo, hindi nilolo. Papagalitan tayo. Eh, bawal ata mamutol ng kahoy. Mga sanga, may sanga naman. Bawal ata ng DENR. Pero sanga naman po. Hindi naman puno. Ayun. Ayun, mayroon nakadikit na isa. Dalawa pala, dalawa. Dalawang kumakain sila, yun oh. Pasmado na ng ating kamay. Ayun. Nakikita nyo. Dalawa. Yung kapit na kapit yun, yun. Ayun. Kapit na kapit dun. Kapit na kapit dun. Ayun, yun, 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 oh. Wala. Change favor, change favor. Ayan, ayan. Dami. Ganda, oh. Ikaw na yung bahay ng kapitbahay. Lumiwanag na rin dito. Nakita. Kanina maganda na po. Nakapagbilad na ng maayos. Nabilad ng ating mga manok.
Ayan. Pati daga, mayroon nang gumagala. Lahat, hindi lang tao ang tagutom ngayon. Pati mga hayop din. Ay, wala tayong magagawa. Gusto rin nilang mabuhay. Ayan. Ayan ang ating mga kaibigan. Yun, yun, yun. May kumapit na naman. Umalis ulit. Nagalit siguro. Kinuha yung ibang bunga kahapon ni Kuya Nick. Ayan. Ayun. Naghanap yung iba. Taas. Pero yung pinakamataas hindi na nakuha. Yun, narinig niyo. Ibang huni naman ng ibon yun. Oh, kita nyo? Oh. Iba't ibang huni. Iba't ibang ibon. Yun, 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 yun. Yun, oh, oh, oh. Salpukan sila. Hindi tayo nakakapagpahapon masyado dito ng manok natin. Baka sabi ko nga sa last video ko, baka masalpok ang ating ulo. Oh, yun, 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 yun. Di na kayo kailangan pumunta pa sa ibang lugar para makapanood ng mga nagliliparang paniki. Dito lang sa ating munting manukan, mayroon na. Ayun. Sige po. Hanggang dito lang po. Magandang hapon na paggabi po. God bless po sa atin. Peace.